Magandang araw muli sa inyo mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod na kung saan ay patuloy tayong mag-aaralan po ng salita ng Diyos. At dito po sa ating bibigyan ko lang po ito ng part two patungkol po sa kerubin na kung saan ay nagkasala po siya. Ito po muna ang tanong, kapag po ba sila nagkasala, mapapatawad po ba ng Diyos? Ating basahin sa mga sulat po ni Pedro, ikalawang Pedro two four. Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel nang mangagkasala ang mga yaon, kundi sila'y ibinulid sa impyerno. Ano? At ikinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom. Meaning, dadating yung paghuhukom na sila po ay uh, nakalaan pala. Basahin natin sa ibang salin. Kahit nga ang mga anghel ay hindi kinaawa ng Diyos nang nagkasala sila. Sa halip, itinapon sila sa malalim at madilim na hukay para roon hintayin ang araw ng paghuhukom. So naghihintay na lang po ng paghuhukom ang mga anghel na nagkasala sa Diyos. Ano po? At dito po, magbibigay po tayo ng reaction sa mga video na ating pong uh, mapapakinggan. Ano? So disclaimer lang po, kasi doon sa iba, dahil kung tagasunod kayo nito, bagamat ito ay pumanaw na, at baka sabihin po ng iba, ano ho, ay ipatay na yan, paano pa yung makakasagot sa inyong mga uh, pagre-react? Eh di kayo po ang sumagot kung alam po ninyo at naturuan po kayo ng ganitong mga leader ninyo. Ang sa amin lang po, kung tayo ay natuto sa aral at turo ni Kristo, yun ang ating paniniwalaan. Ano po? Kaya halika, bigyan na muna natin dito na reaction. So nag-ako po ay nag-disclaimer muna, ito'y paglilinaw lang po at bibigyan po natin na kung saan ito bang mga anghel na ito kapag may nagawang kasalanan, mapapatawad po ba ng Diyos? Eh, meron pong ganitong mangangaral na kung saan ay pwede, kahit daw anghel din, katulad ng tao, pwede pang mapatawad. Eh, kababasa lang po natin dito sa talatang ito, hindi kinaawa ng Diyos kapag nagkasala po sila. So ngayon, bibigyan lang po natin ng linaw at reaction itong video ito. Inyong panoorin at tapusin ninyo at magbibigay po tayo ng reaction. Okay? Umpisa na po natin.
Ayun, eh, paano po yung mga anghel nung yung, naka, yung kinulong? Yun po, wala nang chance na magsisi pa sila?
Na kasi mabigat ang kasalanan nila. Pero kung ang kasalanan ng anghel di naman ganong mabigat, may panahon silang magsisi.
Pansin po ninyo, kahit daw nagkasala yung anghel, hindi ganong mabigat, may paraan pa raw para magsisi. Ano? Eh sinasabi po dito sa talatang ito na ating binasa, kababasa lang po natin, kapag nagkasala, hindi sila kakaawaan ng Diyos. Kaya nga po, dapat maging malinaw ito sa atin.
Ayun, eh, paano po yung mga anghel nung yung, naka, yung kinulong? Yun po wala nang chance na magsisi pa sila?
Na kasi mabigat ang kasalanan nila. Pero kung ang kasalanan ng anghel di naman ganong mabigat, may panahon silang magsisi.
Ayun. Kumbaga po sa tao, kasi...
O, basahin mo. O, basahin mo yung, yung Apokalipsis two one hanggang five.
Opo. Sa anghel ng iglesia sa Efeso ay isulat mo. Ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may hawak ng pitong bituin sa kanyang kanang kamay, na yaong lumalakad sa gitna ng pitong kandelerong ginto. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at pagtitiis, at hindi mo matiis ang masasamang tao. At sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol, at sila'y hindi gayon, at nasumpungan mo silang pawang bulaan. At may pagtitiis ka, at nagbata ka dahil sa aking pangalan, at hindi ka napagod. Ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, at magsisi ka, at gawin mo ang iyong mga unang gawa. O kung hindi,
Kita mo? Kita mo? Sinasabi sa anghel, alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka. O di binibigyan din pala ng pagkakataon ng pagsisisi ang mga anghel. Sis
Yo, napansin po ninyo, binibigyan daw ng pagkakataon na magsisi ang mga anghel. Kasi po, pag ho nagkasala, kung ibabase po natin dito, ang anghel po hindi po napapatawad. Pero dito sa isang mangangaral ay pwede pa raw bigyan ng pagkakataon na mapatawad kung magsisisi. Balikan natin ng kaunti yung kanyang sinabi. Ano po? Pakinggan muli natin.
Binibigyan din pala ng pagkakataon ng pagsisisi ang mga anghel, Sis Luz.
Hmm, napansin po niyo? Binibigyan po ng pagkakataon kasi bumase nga naman siya dito sa kasulatan. Mamaya ating i-discuss kung talagang ito ang unawa. Kasi nga po tayo dapat magkaroon ng pangunawa sa ating binabasa. Maaaring hindi niya naunawaan ito. So tayo magpapaunawa mamaya-maya. Tapusin lang po natin ito.
Tama.
Ang kausap diyan, anghel sa iglesia sa Efeso, di ba?
Opo.
Eh, hindi naman kasi rebelde ang anghel na yan eh. Nag, na, na ano lang, nabawasan lang yung una niyang pag-ibig. Pero nagpapagal pa rin siya. Sumusunod pa rin siya. Kaya
Tandaan po ninyo, nababawasan ba ang pag-ibig ng mga anghel?
Kasi pag ganun ho, nagkakasala yun. Kasi po, para maintindihan natin, itong mga anghel na ito ay ipapakita natin sino ba ito. Para ba magkasala sa Diyos o mabawasan yung pag-ibig nila? Hindi po ganun eh. Ang mga itinalaga ay talagang tapat at sumusunod sa Diyos. Hindi ho pwede magbulakbol.
Lang nabawasan yung una niyang pag-ibig, kaya pinagsisisi ng Diyos. Naintindihan mo yun, Brad Sonny?
Opo, kapatid na Eli, na yung pong una kasi, akala po namin, pag-aanghel, kung may mas malakas ang kapangyarihan kaysa sa mga tao, eh pagka nagkasala, automatic, hindi na po pinatatawad ng Diyos.
Tama naman po. Eh ngayon, tingnan niyo po ha, mga membro na po ito. Ang akala nga nila, kasi naturo na ito sa kanila eh. Eh bakit nababago ang pagtuturo? Maaari sa mga binabasa ay hindi ho nauunawaan. Kaya itong isang kanilang membro, Sanido pa ang pangalan, piniliwanag niya, na ang akala nila daw dati, sapagkat ang anghel kapag nagkasala ay hindi mapapatawad. Kung ibabase nga naman natin dito sa talatang ito, hindi ito mapapatawad. Kaya ituloy po natin ang ganitong mga pagre-react natin na kung saan ay bakit nagkakaroon ng maling pangunawa doon sa binabasa.
Eh hindi po pala ganun. Dahil ang anghel din po pala, kagaya rin po ng tao, may karapatan din po na binigay ang Diyos na magsisi, kagaya nga po ng inyong pinabasa sa Apokalipsis two one hanggang five, kapatid na Eli.
Oo. Alam mo kung bakit gano'n na may pagkakataon din sa pagsisisi yung mga anghel. Kasi hindi naman pare-pareho kasalanan nagagawa nila. Eh si, uh, si ano, mortal na kasalanan ng
Pansin po ninyo paano uh, tinitwist. Hindi daw pare-pareho ang kasalanan. Pag sinabing kasalanan, kasalanan yan. At kung sa anghel nga, kapag nagkasala, hindi yan mapapatawad. Pero pag ganito ang nagpapaliwanag, sasabihin, iba't iba daw ang kasalanan. Kasalanan ay kasalanan sa Diyos. Pag anghel nga po ang nagkasala ay hindi yon mapapatawad kung base po dito sa talatang ito. Yan ho, hindi po kinaawaan ng Diyos. Kaya nga sinasabi dito, oh yan, mga anghel, nakalagay po diyan. I-highlight natin nga po, ang mga anghel ay hindi kinaawaan ng Diyos. O, di ba? So, babasahin natin mamaya muli yung kanyang ibinigay na talata doon sa aklat po ng pahayag na kung saan ay binigyan yun ng maling pangunawa sa aklat ng pahayag chapter two. Tapusin lang po natin itong kanyang sinasabi.
ginawa ng, ng diablo eh. Yung pakikipantay sa Diyos, paghahangad na uh, Ang Diyos eh, makuha niya yung kapangyarihan na makapantay siya ng Diyos. Napakabigat na kasalanan nun eh. At saka yung mga ibang anghel na iniwanan yung pamunuan na itinatag ng Diyos para gawin yung sarili nilang gusto, yun mabibigat na kasalanan yun. Eh baka mamaya may anghel na hindi naman magano'ng mabigat ang kasalanan, kagaya nitong anghel sa Epeso na nakapagpabaya lang sa kanyang pag-ibig.
Totoo ba nagpabaya yung anghel sa Epeso? Eh nagbabantay nga po eh. At yun ay anghel na kung saan ay inutusan ni Kristo para bantayan yung mga iglesia doon sa iglesia sa Epeso. Mamaya unawain po natin yun. Kasi ang kanyang unawa na nanglamig sa pag-ibig, na iniwan yung unang pag-ibig, sabi anghel daw. Baka maaaring yung iglesia ang nagkaroon po ng panglalamig. Baka na, naitutuwis lang ang kanyang kaisipan doon sa binasa niya. Pakinggan pa natin ito. Ano? At babasahin natin mamaya-maya yung aklat ng pahayag.
Sabi ng Diyos, balikan mo yung unang mong gawa, nabawasan ang pagmamalasakit niya eh. Magsisi ka, kung hindi, papunta ko dyan, aalisin ko yung kandelero sa kanyang kinalalagyan, malibang magsisi ka. Ibig sabihin nun, may pagkakataon din pala sa pagsisisi mga anghel. At kung hindi nga ganun, paano naman natin hahatulan ng mga anghel kung bawat pagkakasala nila eh, oh, wala na silang patawad, wala na silang pagsisisi, ah, mahahatulan mo pa ba yung anghel? Hindi na. Di ba ganun? Sis Luz?
Yun
Mapapansin niyo po, na itutwist doon. Kaya nga, kung sinabi ni Pablo na hatulan ng mga anghel, siyempre sa panahon niya ng paghuhukom kasi bibigyan po ng uh, rule ang mga banal na ito para yung mga anghel na nagkasala ipahiya, na kung saan yung mga tao naman na sumusunod sa Diyos ay talagang mabigyan din po ng paghatol itong mga banal na hatulan ang mga anghel na nagkasala. Eh, paano daw hahatulan kung nahatulan na? Eh sila nga po ang hahatol itong mga banal na ito doon sa mga anghel na nagkasala. So nakita po niyo ang pagtutwist doon sa mga pangungusap. Mamaya babasahin natin yun at tayo ang magbibigay ng tamang pangunawa.
nga po, kung lahat sila ay mapapahamak na, eh hindi na kailangang hatulan pa sila. Basta lahat sila impyerno na. Ganun po lalabas yun.
Hindi po bago sila itapon ng impyerno, hahatulan muna ng mga banal. Eh, para sa inyo pala ang kaisipan, nahatulan na. Ay dadating pa yung paghahatol. Pagdating po ng pitong taong kapighatian, magro-roll po si Kristo at bibigyan po ng pagkakataon na maging pari o saserdote ang mga banal nito para hatulan hindi lang po tao, pati na rin po ang mga anghel sa panahon ng paghuhukom ni Kristo. Yan ang ating ililinaw. Ngayon, may sinabi siya dito, no? Kung babalikan natin yung part na kung saan ay may sinabi siya, no? Dito, may sinabi po siya dito sa parting ito, ating Yan, yan. Sa may sinabi po diyan.
Na ano lang, nabawasan lang yung una niyang pag-ibig. Pero nagpapagal pa rin siya. Sumusunod pa rin siya. Kaya lang, nabawasan yung una niyang pag-ibig. Kaya pinagsisisi ng Diyos. Naintindihan mo yun, Brad?
Ayun. So, tingnan natin. Uh, nabawasan daw ng kaunting pag-ibig, kaya pinagsisisi ng Diyos. Sino? Yung mga iglesia, hindi po yung anghel. So, tayo ang babasa. So, pupuntahan po natin yung kasulatan, ano ho, na kung saan ay mabigyan po natin ito ng linaw sa Apocalypse two one. Sabi po dito, sa anghel ng iglesia sa Epeso. So, ibig sabihin, yung anghel nagbabantay doon sa iglesia ng Epeso. So, sabi ni nung isang anghel po, anghel din po ang may sabi kay Juan na isulat mo. Napansin po ba ninyo, puro anghel ang uh, messenger ng Panginoong Hesus para ipasabi kay Juan yung magaganap at mangyayari sa darating na kapighatian. Kasi po itong Apocalypse, meron pong pagrurul ang Panginoong Kristo at bubuhay muli ang mga banal para maghukom. Yan. Sila po yung sinasabi na kamay na bakal. Sila po yung mga taong nagbanal at maghuhukom sa mga tao at sa mga anghel. Pagdating po ng paghuhukom, ito yung sinasabi ko kanina. Kaya mali po ang paliwanag ng isang mangangaral na ito na kung saan ay uh, yung pagnalamig ng unang pag-ibig ay nawala. Kaya sinasabi, pinagsisisi. Ano ho? So balikan natin ito para maintindihan natin. So malinaw po, yung anghel na nagbabantay sa Epeso, na kung saan ang sabi dito, ang mga bagay nito ay sinabi ng may hawak ng pitong bituin. So ang nagsasabi po dito, yung may hawak ng pitong bituin. Yung pitong bituin, hawak po noong ating Panginoon Kristo. Ito ang tinutukoy po. Pag sinabing pitong bituin, iyan po yung mga anghel. Ano? Pitong bituin. So mamaya i-discuss ko sa inyo saan makikita yung pitong bituin ang kahulugan ay mga anghel. So maya-maya lang po. Tuloy lang natin ito. May hawak ng pitong bituin sa kanyang kanang kamay na yaong lumalakad sa gitna ng pitong kandelero. Pag sinabing lumalakad, ibig sabihin sila po yung gumagabay, pumapatnubay o ginagabayan po yung pitong kandelero. So yung pitong kandelero naman po, ito yung pitong iglesia. Kasama dito yung uh, Epeso, Esmirna, at mababanggit natin ito mamaya. No? At ngayon, balikan pa natin itong uh, verse two. Uh, tuloy natin sa verse two.
Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at pagtitiis, at hindi mo matiis ang masasamang tao, at sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol, at sila'y hindi gayon, at nasumpungan mo silang pawang bulaan. So dito po, iglesia nga po yung sinasabihan dito, hindi yung anghel. Tuloy po natin sa verse three. At may pagtitiis ka at nagbata ka dahil sa aking pangalan, at hindi ka napagod. So mga iglesia po ito, hindi po yung anghel ang tinutukoy. Tuloy pa natin sa verse four. Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. So yung pong iglesia, iniwan po yung unang pag-ibig. Kaya sabi po sa verse five, kaya't alalahan mo kung saan ka nahulog. Magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. At kung hindi, ay paririyan ako sa iyo, aalisin ko ang iyong kandelero na kanyang kinalalagyan. Maliban na magsisi ka. So yan. Ang kanyang paliwanag ay doon sa anghel na magsisi. Kasi po yung may hawak ng kandelero ay yung pong iglesia. Ibig sabihin, hindi po anghel ang tinutukoy doon. Ang tinutukoy doon ay yung mga iglesia na kung saan ay ito ang sinasabi po ng Panginoon sa iglesia ng Epeso. Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig, yung pong mga iglesia sa Epeso. Kaya sinasabi ito sa verse six, balikan natin ito. Ngunit ito'y nasa iyo na iyong kinapuotan ang mga gawa ng mga Nicolaita at kinapuotan ko naman. So yan, malinaw po. Kaya sinasabi sa verse seven, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. So malinaw po, yung sinasabi ng Espiritu sa iglesia, yung nga po nagsasabi ang anghel sa iglesia para mapagtagumpayan nila yon. Kaya nga pag nagtagumpay yung iglesia, sabi dito, ang magtatagumpay ay siya kung pakakanin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. So malinaw po. So mali po ang paliwanag ng isang mangangaral na ito. Hindi po anghel yun para magsisi sa kanyang uh, uh, nagawa na kung saan lumamig yung unang pag-ibig. Ano ho? Ang pangunawa ng isang mangangaral na ito, kaya disclaimer lang pong muli, huwag po kayo magagalit sa akin, nililinaw ko lang po, mali ang ganong paliwanag. Mali ang ganong uh, pangunawa sa mga binabasa. Kaya ho dito sa ating mga binigay na mga talata, unang-una ho dito sa Ikalawang Pedro two four, kapag po talaga nagkasala ang anghel, hindi na po yan mapapatawad. Yan na po, hindi nagpatawad sa mga anghel nang magkasala ang mga yaon. O, di ba? Hindi sila mapatawad. Kaya po dito sa mga nangangaral na ito, naglilinaw lang po tayo. Kaya ho dito sa ating channel, God's Word, Read the Scriptures, kailangan ho, hindi ho lahat na nagbabasa ng kasulatan, kahit ho sinasabi niya na, ano, huwag, ano, huwag dadagdagan, huwag babawasan ng mga salita. Wala namang problema doon. Eh, ang problema, binabasa ang kasulatan, hindi naman nauunawaan. Yun ang magiging problema. Makakapagligaw din po yun sa mga taong makikinig sa mga ganitong nangangaral na hindi naman pala nauunawaan ang mga kasulatan. Kasi nga po, kung ang mga anghel na nagkasala, sabi niya, paano daw hahatulan? Eh, hahatulan po yan. Sabi po ni Pablo ay ito, yan, puntahan natin ito. Hindi ba ninyo nalalaman na ating hahatulan ang mga anghel? Gaano pa kaya ang mga bagay na nauukol sa buhay na ito? Kaya ho, ibig sabihin, hindi na raw mahatulan ng anghel, ang anghel. Kasi nahatulan na. Eh, ang hahatol nga po yung mga banal. So, naitutuwis po yun, yung mga ganong mga salita ng isang mangangaral kasi pag una sikat ka na. Marami kang alam sa mga bagay na pwede mong bigyan ito ng pagkahulugan, ay magkakamali po talaga kayo. Ito, masasabi ko po, mali po yung pangunawa niya doon sa Apocalypse chapter two, na kung saan hindi po yung anghel ang nagkasala o nagkaroon po ng, uh, balikan natin yung talatang iyon, ano? Kasi ang sinasabi po dito, no, sa verse four, ano, yung mayroong laban, ano, may laban ang Panginoon sa iyo na iniwan yung unang pag-ibig ng mga taga-Epeso, yung nung iglesia sa Epeso, hindi po nung anghel. Di ba po ba? Kaya nga sabi dito, kung sana magtagumpay sila pagdating sa verse seven, di ba? Puntahan na natin ang verse seven. Sabi dito, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu. O ibig sabihin, yung sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia, yun na nga po eh. Ang mga anghel, tagapagbantay. Pinapatnubayan ng mga aral at salita ni Kristo. Ang mga iglesia ay may patnubay ng mga anghel para sabihan ng mga mensahe mula kay Kristo. Eh ngayon, kung itong iglesyang ito ay pasaway at hindi sumusunod, abay, meron pong uh, nagbibigay sa kanila ng ganito pong instruction. May nagpapaalala. Di ba? Kaya ang sabi sa iglesyang ito, ang magtatagumpay ay siya kong pakakainin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. O di ba? Ang pinapangakuang ito, itong mga iglesia, kung magtatagumpay. Eh kung hindi, Wala tayong magagawa. So yung mga iglesyang iyan, marami. At ito, ang sinasabi ditong pitong bituin na tinutukoy, yan na nga po yung nagbabantay sa pitong iglesia. So iyon ang ililinaw natin ngayon. Ano? So pupunta po tayo dito sa talatang ito para maging malinaw po sa atin. Ano? Apokalipsis one twenty. Ang hiwaga ng pitong bituin na iyong nakita sa aking kanang kamay at ng pitong kandelerong ginto, ang pitong bituin ay mga anghel. O, nalaman po ba ninyo? Yung pitong bituin, mga anghel na nagbabantay sa pitong iglesia. So yung iglesia po ng Efeso, ituloy natin ito. Ang pitong bituin ay mga anghel ng pitong iglesia. At ang pitong kandelero ay ang pitong iglesia. O di ba? Kasi mali po ang pangunawa ng isa ng mangangaral na ito. Muli natin pakinggan yung huling part na kanyang sinabi.
Niya eh. Magsisi ka, kung hindi, papunta ako dyan, aalisin ko yung kandelero sa kanyang kinalalagyan, malibang magsisi ka. Ibig sabihin nun, may pagkakataon din pala sa pagsisisi mga anghel. At kung hindi nga ganun, paano naman natin hahatulan ng mga anghel kung
May pagsisisi daw ang anghel. Wala na po pagsisisi ang anghel. Ang tinutukoy doon sa talata na ating binasa ay mga iglesia kung sakaling ito ay magkaroon po ng ganitong pag, uh, hindi pagsunod. Ano ho? Kasi talagang nagkakaroon po ng panlalamig ang mananampalataya dahil po sa pag-uusig. Kaya kailangan nila mapagtagumpayan yun. Yun ang sinasabi po dito sa ating binasa. Sa verse seven tayo, no, para maging malinaw yan. Kailangan magtagumpay po sila para makakain sila ng punong kahoy ng buhay doon sa paraiso. Kasi doon po bibigyan ng buhay na walang hanggan ang mga mananampalataya. Kaya yung pitong bituin na tinutukoy dito ay pitong anghel. Yan po, yung pitong bituin na nagbabantay sa pitong iglesia. At yung kandelero na tinutukoy doon, yun nga po yung mga iglesia. Malinaw po ba? So salamat naging malinaw po ito sa inyo. At ito po ay isang bagay na kailangan talaga unawain. Hindi porket marami kang alam sa banal na kasulatan at marami kang uh, sinasabi doon, pero mali naman ang pangunawa, magkakamali ka rin. At baka hindi pa yun ikaligtas mo kasi mali pala ang pag-interpret mo, pangunawa doon sa iyong binabasa. Katulad ng isang mangaral na ito, ang anghel daw ay mapapatawad pa kahit hindi daw mabigat yung kasalanan, kasi magkakaiba daw yung kasalanan, may mabigat, may magaan, mapapatawad din po. Pero base sa ating mga binasa, walang kapatawaran kapag ang anghel ay nagkasala kung ibabase po natin sa mga sulat ni Pedro. Yan po ang isang bagay na kung saan ay naghihintay na lang po sila sa paghuhukom ni Kristo. Kaya itong pitong iglesia na nagbabantay ay pitong anghel, abay galing yan kay Kristo. Pinadala ni Kristo yan. Yan ay mga banal po yan. Yan po ang mga, ta- mga anghel na kung saan ay sumusunod sa mga pamaraan ni Kristo. Ito po ha, basahin lang natin ito. Maganda po ito. Sabi po dito ano, para maging malinaw po sa atin. Basahin po natin itong Apocalypse twenty-two eight. At akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos. So, ibig sabihin, tumutupad din po sila ng mga salita na nakasulat doon sa aklat. Kaya nga po, hindi po pwede magkasala. Kung ibabase natin sa isang mga rito, na kahit daw anghel, kahit mababa lang yung hindi lahat daw ay pare-pares ang kasalanan, mapapatawad din po basta't magsisi. Pero hindi po ganun eh. Kapag ang anghel po ay nagkasala, hindi na yung mapapatawad. Pero para sa kanya, ay mapapatawad din po. Eh kayo na po ang mag-isip kung talagang tama ang kanyang pangangaral o babase ka ba sa salita ni Kristo? Ah, ako po, nakabase sa salita ni Kristo. Kung sinabi niya po yun, paniwalaan po natin. So salamat po, magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Amen.